Ay, hindi. Si na.
Yun oh. <laughs> No, okay.
Ilongano kasi sir eh.
So, may business po dito sa Taiwan.
Oo. Doon ko na sa kabila ipipick up.
Ayun.
Ah, sa kabila na.
Ayun oh.
Ganda,
Talaga oh, ang dami oh. Anong bibili mo, boss?
Dati.
Cellphone sana.
Cellphone. Ito po yung mga binibenta pa nila dito.
May meron ano dati. May nag-order ng Gundam dati.
Pabango, mga gadgets, mga souvenir.
Yung laruan yun, di ba? Oo. Eh, dapat ano eh.
Okay, yun oh.
Nabili.
Grabe, mga ganito, mga power bank.
A-add mo ako sa Facebook para ano, mag-chat tayo.
You know, Xiaomi.
Hindi, sa kabila lang kayo pupunta.
Nasa kabila lang ba kami?
Yes. Bukas pa kayo alis.
Yan oh. Pagka ano ate, paano kanila makukontak?
Ay, ito sir.
Ayun. So ito po yung kanyang contact number.
Sama ko cellphone.
Yan. SIM. Ah, pag bumili may libre SIM card na.
Hiram.
Ay, hiram.
Magkano last dito, te?
Ah?
Anong last mo dito?
Sige, 3, ay, 280. Hoy, 12 gram na yan, sir. It is 8 grams.
280 nga kanina ang sabi mo eh.
290 kanina. Alam mo yan, mahal dati yan, sir.
Ano ba meron dito?
Ay, ito bigay ko sa ito 180, oh. 8 gram to 56.
Ano to?
Ah, yan.
Babayaran na ngayon?
Pang gaming, Realme.
Hindi bukas. Ay, hindi. Oh, sige, bayaran ko na, i-pay ko na lang. Dalawa kayo mag-pay.
Yun oh. Ano yan?
Hindi na videoan. Okay.
Renta ng SIM card.
Yes.
Ah, yun. So nagpaparenta din po siya ng SIM card.
Yes, 15T Pro, sir.
Yan oh, ito si boso namin, talagang trip na trip niya.
Magkano sa Pinas to? 38K, 620. With eSIM yan. Ang ganda ng kamera niyan. Promise, you know.
Xiaomi 15T Pro.
Magkano? 600?
620. 38K sa Pinas.
Kaya nga.
Mura dito. Xiaomi 15
Daming benta oh, mga cellphone po, yan.
Pro.
Kung gusto po mag-order, message lang po si ate.
Ano to? 5 for 1 to?
Si Ate Lina, ayan pa oh, yan.
5 for 1 to, te?
Nice. Po.
Ewan ko lang kapitan mo.
Sama mo naman ako sa vlog mo dyan.
Uy, ayun oh, grabe.
200 na naman.
Yun oh. Grabe, matulog ka na.
Wala na to.
Tulog. Anong binibili mo, Pets?
Ito.
Ah, ano ba yan?
Padlock sa mga bunganga ng mga kapitbahay.
Kapitbahin. Yung mga chismosa? Grabe naman yan.
Matindi na.
Oo.
Papadlakan mo sila.
Yung may bayutin ako doon. Basta talaga pagkakalbo, walang matinong pag-iisip.
Pagkakalbo po. Wala man. <laughs>
Ang buhok!
Ah, oh yun oh, biotin daw po.
Bayutin. Ay, hindi na ito kailangan, ti, uy.
17 plus 5,
Ano ba?
Malay mo!
22.
Wala, matanda na to, uy.
Pampakapal ng buhok ba yan?
Grabe ka na.
Pampakapal ng buhok po ba yan?
Nakate. Huwag mo nang ipilit. Kalbo na talaga to. Sabi niya, te, hindi ko ito bilhin. Nilait mo na ako.
Kumikintab pa naman sa ilaw.
Kailangan ko to.
<laughs> Yan.
Te.
Ikaw ba naman bibilin mo?
Yung Colgate detergent, $10.
Oh. Oh.
Dito 8. Dito na ako.
Oh, ako din.
Mindset ba?
Mindset, no? Iba ka talaga. Yun, oh.
Ito naman, healthy.
Oo.
Kaya pwede mo pagsabayin.
Mm.
Thank you, thank you.
Yan ang spirulina. Yan po yung ano ng spirulina.
Kinuha mo na, ma'am? Yung 30?
Eto,
Yung 30? 20, saka, 22 saka 30?
Mm.
basta sino pa yung ibang kalbo dyan? Basta mayroong bayutin.
52?
Wala namang may kalbo dito. Sino ba?
Ilipat ko lang dito sa baba eh.
Sige,
Walang may kalbo din eh.
Napaka-brutal naman na rin.
Wala ba?
Magsalita.
Ano naman?
Okay.
Ma'am, 30, ma'am.
Okay, ito po.
Minutes yan.
Nagkakatawaran na ng...
175.
Ayan, $2. Maybe Ayan.
Wala na nga.
Peso, peso, peso. Yan, peso. Nagkakatawaran na po ng ano.
Ha? Ay, talaga to ah. Magkano ba yung $2 ng 500? Eh, 100. Ay, akin na yung 500. Akin na.
Sige, yan, yan. Pwede na yan, 500.
Iya?
Sige.
Ay, magdala na pala, no? Ito na lang pala.
$2 nga yun.
Hindi na, wala na. Wala na ako may wallet ko. <laughs> Awa ka naman. Wala na ako.
Grabe, lugi. Lugi, lugi, lugi.
Oh, 09. Kaya nga, lugi.
Lugi, lugi, lugi. Ay.
09.
May bayad pa, di ba?
Magkano ba ito?
Magbabayad pa siya, di ba? May bayad pa yan.
May bayad na ako dyan.
Oh, remittance po. Yan, nagre-remittance din po sila.
0926 416
GCash. Yan o.
Malastig talaga si Malastig talaga yung
Yan o.
602.
Indiano nyo dito.
Magkano yun? Magkano yun?
Ha?
Okay, ito daw.
Magkano papadala mo?
10.
Magkano ba yung binidala ko?
Kaya, 172 nga dapat.
Ah.
170 ba?
Ay, syempre 5 na charge. Ay, gawin na lang natin 10 ang charge. O, ayan o.
Hindi.
150, 60, 70, 75, 76, 77.
60, 70.
Walas na talaga si Sir eh.
Ayan.
170 lang. Ayan, 0926 416.
Yan na po, nagkakaano na po ng ano, padala. Yan na.
Lahat.
Ito, Indiano.
Yan na, yan na. Indiano at saka Taiwanese na hilaw. <laughs>
170, magkano palitan? Teka lang.
Grabe.
Ito nga.
Teka lang.
Hindi talaga ito magugulangan tong tao na to.
Ayan, sir, oh, 10,000 divided by 58.25, 172.
Oh, 172.
Walastik talaga si Sir eh.
Sa'yo, magkano computation mo na naman dyan?
169 lang to eh.
<laughs> No, Bray.
Kaya lang. Ang laki lang.
Ibang klase ka talaga, Bray. Ibang klase ka talaga sa tawaran.
Wait, wait, wait. I don't...
Kasi anak ko.
You
Mag 1 year old yun, walang.
know, 10,000. Yung 10,000 lang picture. Ito na, 10,000, 10,000.
Ito na ano niya.
Lastig talaga ito.
Ayos talaga.
Indiano nyo dito.
<laughs> Bray. Alam, Bray, para kinakaya ako nung nakilala kita ba?
Wala, wala.
Uy.
Yan.
No.
Yan.
<laughs>